Na! Tigilan mo siya! Na! Alam mo na, ano ang problema mo? Bakit mo sinaktan si Gabo?
Gusto niya akong patayin! Narinig ko sa usapan niyo kanina.
Pero hindi naman natuloy yun eh. Dahil hindi ako pumayag.
Kesa naman maunahan pa niya ako.
Naha, kaibigan natin si Gabo.
Hindi siya kaibigan! Traitor siya! Kaya dapat siyang parusahan!
Tumigil ka na nga, Naha. Nagiging matigas na naman ang ulo mo eh. Nagiging masama ka na naman.
Totoo ang sinasabi ko! Masama siya! Ang dapat sa kanya, mamatay din!
Hindi ka na nakikinig sa akin eh. Siguro dapat mawala ka na eh. Sorry na ha. Hindi ka na kasi nakikinig sa akin eh. Ang tigas-tigas na ng ulo mo. Hindi na kita makontrol.